Hello guys, magandang araw po sa lahat at magandang buhay. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. At doon nga sa huling fifty pesos natin ay wala. Bokya tayo pero may nahunt naman tayo doon na two thousand eight. So ikinikip ko yan. At dahil low mintage lang, so sana dito sa next na fifty pesos natin ay palarin tayo, swertehin tayo, mahunt natin ang two thousand five o kaya naman ay error. Siyempre yung two thousand six na semi hard to find, kukunin din natin yan. So kuha po ulit tayo dito ng fifty pesos para sa aki, sa ating coin hunting. So tara guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
So ayan guys, fifty pesos ulit para sa ating coin hunting. Pero bago tayo magsimula, ang aking pong pasasalamat sa aking mga subscriber at sa aking mga silent viewer. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V guys. Maraming salamat po, lalong lalo na doon sa nag-share po at nagla-like sa ating mga video. Malaking tulong po yan sa channel guys. Maraming maraming salamat po. Okay guys, umpisahan na natin to at sana ay palarin tayo ngayon. Makahunt tayo kahit yung year two thousand six na B S P. Okay. First coin natin guys, N G C. Ganda pa ng kondisyon nito ah. Year twenty eighteen. Low mint mark. So, come on. Next coin natin, year twenty eighteen. Low mint mark pa rin. At year twenty nineteen na upper mint mark. So, common lang din. Next coin, twenty eighteen na low mint mark. And another one, twenty eighteen. At maraming maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter at sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, proceed na tayo dito guys. Next coin natin, non-magnetic to sigurado. nineteen ninety-seven. Common. Next coin, twenty nineteen. Common. Next coin natin, twenty thirteen.
Common. Next coin. Common. Next coin natin, common. At sa mga nagko-comment po sa ating video guys, uh, pasuyo na po bago po tayo mag-comment. So tapusin po natin yung video para po maintindihan natin. At uh, wala pong sumama ang loob. So bago po sana kayo mag-comment guys, pakitapos po yung ating video para po malaman nyo yung kabuuan patungkol dun sa video na yon. Okay guys, maraming salamat po. At proceed na nga tayo at ano ang nangyari dito. Bakit may ganito to? So sisilipin lang natin to guys. Nahukay guys, nahukay. Year two thousand one. So, diyan ka muna sa tabi. Okay, proceed na tayo guys. Year twenty eighteen na low mint mark. Common. Next coin, year twenty eighteen, common. Next coin, year twenty ten. And twenty eighteen, na low mint mark pa rin. And another one. And another one. So, common. Next coin, ang ganda pa ng kondisyon nito, twenty seventeen, pero common. And next coin, twenty fifteen. At ang ating last coin guys sa ating first batch, year twenty nineteen, na low mint mark. So, bokya pa rin tayo guys. At dito na nga tayo dumako sa ating second batch. So sana swertihin tayo dito. Pero bago tayo magsimula, baka po hindi ka pa po nakasubscribe. Pasuyo na po ng subscribe button guys at yung notification bell para po updated ka po sa ating coin hunting series at coin update. At sana po ay paki-like and share po ng ating video. Okay, proceed na tayo dito guys. First coin natin, N G C pa rin. Year twenty eighteen na low mint mark. Uh, twenty nineteen na upper mint mark. Common lang din. Sana pala rin tayo dito. twenty oh four. Next coin, twenty nineteen na low mint marks. Common lang din yan. And another one. Common. Year twenty fifteen. So common. Next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. Common.
At paunti na ng paunti yung ating barya. At common. At sa mga nagme-message sa atin guys na sa ating F B page, so may mga nag-aalok sa atin na common coin lang pero napakamahal nung kanilang ipinipresyo. So wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga ganon na common coin lang pero binibili nila ng mahal. So kung saan nyo po napanood guys, kung sino po ang nagsasabi nun na siya'y bumibili nun na sampung piso year two thousand two. So ten K daw ang halaga. May nagme-message sa atin at wala naman special dun sa barya. Di rin error. Proceed na nga tayo dito. Next coin natin, twenty nineteen. So common. Next coin, year twenty eighteen. Common. Next coin, twenty fifteen. Common. Next coin, year twenty eleven. So common lang din. And twenty fifteen, mukhang bokya pa rin tayo guys. twenty eighteen, common. And year twenty, kala ko seventeen na, nineteen. So common. Next coin natin, twenty nineteen na upper mint mark, common lang din yan. And twenty eighteen, at ang ating last coin guys, twenty fourteen. So common. At ito ang bubusisiin pa natin guys. So ang lalim nito guys, oh. So ano sa tingin nyo? Comment down below guys kung error ba to o napakalalim ng butas niya. Year two thousand one, ito ay non-magnetic. At ito ay ang kanyang composition ay copper nickel. So common lang din to pero bubusisiin pa natin to guys. So tignan natin kung error ba. Okay, maraming salamat po. At yan, wala nga tayo pa rin na hunt. Pero ito, titignan natin to, itatabi natin to. Maraming salamat po sa mga sumama sa ating coin hunting. At sana po ay patuloy nyo pong i-share at i-like yung ating video. Maraming salamat guys. Keep safe always and God bless.